Mga kagarden, ito nag-uusok na tayo. Oh. Ito na. Ito ang ating pasak, napaka one, talas. Oh, ganyan. Every 1, 2, 3, 4, 5. So isang pasak. Ito. Ito guys. So dapat marunong ka magawa, oh. Hindi na yan. Lima. 1, 2, 3, 4, 5. Ito. Lima. Parang hindi ito kwan. Replace. Ito. Tingnan mo, Gio. Yan, dyan pa. Yan pa. 1, 2, 3, 4, 5. Dito ang 5. Ito. Kasi mga 1 week before, oh, mayroon na siyang first, oh, first flower, oh, sa first Y niya. So tanggalin yan. Ito na siya. So magpasak na tayo kasi hinahabol natin ang oras. Kina.